The radio plays our favorite song, and it's what keeps.
Hello, hello, hello. Vicky Chan Japan, Japan. Ito yung basket ko, wala pang laman. Ayan ang aking papakita sa inyo ang aking mga tanim. Yan ang ampalaya. May nakuha na ako. Ito naman ang aking sitaw. Ayan, may mga bunga na rin. Mahaba ang bunga, pero konti ang dahon niya. Maraming bunga. Ayan ang sitaw. Pakita ko sa inyo ang aking mga tanim sa garden nitong ano, summer dito sa Japan. Ang haba ng sitaw ko, oh. Natiktik din sa bunga ang sitaw. Diba? Kahit nasa Japan ako, eh, ang dami-dami kong tanim. Dito na ako nami
Ayan, ang dami kong napitas sa sitaw.
aking mga sit na mga gulay. Ito naman ang talong. Ayan, ang tinan nyo ang talong dito sa Japan. Mahaba na makintab. Diba? Ang ganda-ganda niyang tingnan. Sarap itorta niyan. Marami na akong nakuha diyan. Ayan na ang aking basket. Malapit nang mapuno. Yan ang talong. Ito naman ang sili. Puno ng sili. Siling labuyo. Ayan, mahinog na siya. Kukuha rin tayo. Itong siling to ay pwedeng sa tinola. Tapos yung sili niya ay pwede sa sausawan sa isda. May mga hilaw pa oh, pero hinog ang kukunin ko. Kukuha din ako ng dahon dahil maganda ito sa isahog sa tinola. Yan ang aking puno ng sili. Kuha tayo ng dahon at ang bunga. Ayan, nakakuha na ako ng sili. Ito naman ang aking kamotihan. Talbos naman ang kukunin natin ito dahil masarap tong isalad na may bagoong sibuyas, kamatis. Ayan. Diba? Ayan ang aking talbos na nakuha. Ito naman ang malunggay. Ayan, may tanim din akong malunggay. Masarap ito sa sabaw na may isda o kaya sa tinola. Diba kumpleto ang aking garden? Kahit ako nasa Japan, nakakapagtanim ako. Libangan ko na itong magtanim dito sa Japan. Ayan, lalago ng aking mga malunggay. Sampung puno yan. Pag may pumupunta dito, binibigyan. Ayan, kumukuha sila dyan.
O, ayan, nakuha kong malunggay dahil isasahog ko sa sabaw. Ito naman ang aking kangkungan. Ayan ang aking tanim na kangkong. Nakukumpleto ko talaga ang pagtatanim ko dito. Kukuha na lang ako ng mga bunga o mamimitas na lang ako. Sarap di ba may garden? Ang mamahal pa man din ang gulay dito. Walang tinda ito ditong kangkong sa aming mga supermarket. Kaya ayan, nagtatanim-tanim. Sa ibang lugar siguro meron. Ayan, puno na ang aking basket. O, may sitaw, may talbos, may malunggay, may talong, ayan ang sitaw. O, di ba? Saan pa? Nakumpleto na. O, talbo, ay sili, siling labuyo, may dahon, masarap sa tinola. Ayan, pinakita ko na sa inyo ang aking mga napamili dito sa aking garden. <laughs> Namili, no? Sariwa, bagong pitas, organic. Ang mga pinandidilig ko lang dyan ay ugas ng bigas at saka yung ugas ng isda. Yan. Yung saging, balat ng saging, organic, di ba? Oh, saan pa? Salamat tayo sa Diyos. Laging may bunga ang aking garden. Pag summer, ganyan po ang mga tubo ng aking pananim. Ganyan po ang natatanim ko. O, ito na. Tapos na akong manguha ng aking mga pinamitas. Kompleto na. Press na press ang aking mga nakuha sa garden. Diba? Ang kikintab, pati yung talbos. Wow, ang sarap niyan. O, ito naman po ang aking puno ng saging. Ang dami-dami niya na. Dati isa lang yan, dumami na. Ilang years na ba yan? Mga fifteen years? Ganyan. Dumami na siya. Nagkaka, ano lang siya, puso. Nagkakapuso lang siya. Buti pa ang saging may puso. Char! Ayan ang puso niya. Nakita ko nga pala meron pang isang puso. Ayan ang puso. Ito naman po yung kamatis ko. Ayan. Napitas ko na yung kamatis. Ito ang napitas ko. Kaya puro berde na siya. Ito na yung maliit. Yung malalaki naman, ito yung malalaki. Ayan, saka ayun. Pero ito na yung malaki. Napitas ko na siya. Ayan ang aking kamatis. Ayan o. Ayan, dami pang mga green.
Dito naman tayo sa cucumber.
Ayan, kamatis.
Yan ang pepino.
Napitas ko. Kukunin ko dahil may paggagamitan ako.
Salamat. Pitas ng pipino. Ayan ang bunga ng pipino ko. Ang daming bulaklak niya. O kahit maliit lang ang puno niya, marami siyang bulaklak. At ang bunga niya, lumaki na siya. Ito po yung pipino. Pitasin ko na siya. Haba niya, haba. Oh.
その本上のがいいですね。
Ito yung haba niya, dalawa pinitas ko. Yan ang tanim kong pipino. Mahaba ang bunga niya. Subscribe YouTube channel, Vicky Chan Japan Japan.
Salamat po.
Like and share, comment.